Ayun, no? Oh, solong-solo ni kuya, no? Parang uh, mapapaisip ka na lang talaga na magbike ka na rin, magbike ka na. Ayan, oh, ang luwag-luwag ng ano namin, no? Di ba? Mapapaisip ka talaga. So dito na tayo sa Camp Aguinaldo, EDSA Camp Aguinaldo. So tingnan natin dito yung uh, mga camera. So ayun nakalagay, oh, kulay pula na signage. So no contact apprehension in effect. Tapos ayun yung camera, ayan oh. Camera, ayan oh. Oh, ayun, naka dito yung naka dito yung uh, paling ng camera. So kaya watch out kayo diyan sa uh, EDSA bike lane na yan. Kitang-kita kayo diyan. So dati kasi maraming dumadaan diyan. Pag uh, ganitong sitwasyon, traffic, bumper to bumper, ayan, daming dumadaan diyan. Masalo ngayon, oh, wala nang harang, wala nang nagko-construct. Oh, ayan oh, malinis na ulit. Walang harang na truck o construction materials. Lahat ng ambag nyo, kung mamarapatin lang sana, isali nyo ako. Ayun oh, oh, solong-solo ni kuya, no? Parang uh, mapapaisip ka na lang talaga na magbike ka na rin, magbike ka na. Ayan oh, ang luwag-luwag ng ano namin, no? Di ba? Mapapaisip ka talaga. So meron ulit ditong signage. So siyempre baka may camera ulit dito. Oh, may camera nga. Ayun oh. Ayun yung camera. Oo. Oh, kabilaan yan. Oh. Kitang-kita ka dyan. Ayun pa oh, camera pa sa taas. <laughs> Kaya linaw ang linaw-linaw ng pitik sa'yo dyan. Kung hindi mo mahanap yung pitik mo sa Marilaque, abangan mo yung love letter na pitik ng uh, N C A P sa'yo. <laughs> Yun pa, may camera pa dito. Kung nakaligtas ka sa camera doon, ayun oh, may camera pa dito. Sawa ka sa camera dito. Ayun oh. <laughs> Nakaligtas ka man doon sa camera doon, mayroon pang camera dyan.